And for today's vlog guys, kami po ay pupunta ngayon sa aking parents' place. So ayun guys, dahil nga po holiday ngayon, kami ni Kisaya po nag-decide na gagala dun sa amin. So yun guys, dito pala papasok na din po ito dito sa may Alag, Victoria, Sablayan, Occidental Mindoro. So yung mga tanim pala dyan, lahukan ngayon. Merong palay at saka ng mais. So ito po yung way ng papasok po dito sa amin. So yun guys, sama po kayo sa aming mga ganap. Nga pala guys, ay nandito na po sa aking parents' place. So tamang-tama guys, kainan na naman to, nadatnan ko na ito. So yon, si Brenda pala guys yung kumakain dyan, yung kapatid ko. So gulay pala yung ano dyan, yung inuulam niya. Inaalok niya po ako diyan. Sabi ko sige, kakain ako. So tapos si tatay naman guys ay naggagayat po dyan ng langka. Yung langka po na yan ay dala po ng aking kapatid na next year. Yun, pasalubong daw niya. So yun guys, kain po muna tayo.
Sabi lang kami kung malapit sa bahay nila rin.
Kumain ka muna, Tay. Kakain ako.
Ayan, oh. Ayan.
Bawal kang kumain ng langka pag ano. Ay, ang ganda ng langka.
Bakit? Pagod.
Nay, mainit tong ano na to?
Pwede.
Ano?
Mangan tayo, guys.
Ano nga, ganyan sila, ganyan, ganyan. Ganyan.
Hiwa-hiwain mo na, tay.
Serving spoon. Yung serving spoon. Ay, serving spoon. Yung sa likod mo, Ning.
Ray, kay Siya. Ano, spoon please.
Happy birthday to you. Birthday mo? Okay.
Uhang.
Feeling birthday.
Pahingi nga din.
Sarap ng ulam, guys. Ito ang gusto ko.
Akin yan, yan, yan. Dapat yung motor hindi dito para.
Sarap.
Tay, yung motor mo ayos. Ilagay nyo dun tayo yung motor, oh, para maluwag dito.
Sarap ng gulay. Tignan yung ano, itong langka, oh. Parang ang sarap-sarap niya. Uy, kasi kumain ka muna ng kanin, nak. Baka saktan ang tiyan mo.
Ay, oh, yung isa, oh. Yung isa lang akin nabigyan kita ng isa. Ito, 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 oo, oo, oo.
Ning, ba kumain na ba yun ng kanin?
Kumain na.
Matigas ang tiyan yan.
Kain ng kain.
Nako. Sasakit. Oh, naku talaga. Naku talaga. Talaga.
Alam kaya ada sa una nga napintas adata.
<laughs> Tandaan dak ah, kaya't ko ata.
Oh. Tamburi sa iyo.
Nabigyan mo kay nanay, doon ka kay
Oh.
Naku talaga.
nanay. Punta ka na doon kasi kukunin yan. Dali, tago mo yan doon.
Kylie, talaga.
Tago mo na yan doon, dali.
Talaga lang, talaga.
Tago mo na yan doon.
<laughs> Guys, kain tayo. Tapos may langka tayo dito, oh.
Mga dun.
Ito yung gusto ko na ulam dito na niluluto ni nanay. Yung dinengdeng ba? Ilocano food. Ha? Sige, kumain ka ng kanin. Nay, masarap yung kanin nyo, Nay. Hmm?
Alam mo.
Paano naman ha?
Paano ba magluto nito?
Paano naman ha?
Ah, may saluyot pala ito. Nanay.
Ay, pengi.
Ito muna.
Magdala ka sa saluyot, madami saluyot dito.
Madami pa.
Saan?
Yun, masaluyot man din. Mas maganda pa yung saluyot nilagay namin dyan.
Saan ba nakakuha ng saluyot, Nay?
Wala na. Ang dami na ano doon. Wala na. Dali, dali.
Saan banda?
Sa kusina.
Yung iba sana, tabunan na.
Huh?
Dati tama Kylie.
Pabili daw. Binta mo sangkel.
Hap?
Hindi. Open your mouth.
Ano nyo sana yung malagkit na ano, Nay, na giniling?
Sabi ko sana, ibilo-bilo dahil may langka.
Ipagili. Oh, read my chat.
Wait.
Late ka dyan.
Wala na kayong langka. Kinakain na. Wala tayong ibibilo-bilo.
Bakit?
Kaya nga,
Anong bilo-bilo?
Bilo-bilo! Yung may gata.
Palitaw. Palitaw. Dapat. Mahirap gumawa.
paano namang magbilo-bilo ay hindi mo nang pinagiling yan.
O saan ba pwedeng magpagiling? Sa Lagnas?
Hindi, dyan na kay Lita.
Ah, meron?
Wala naman na oh.
Ano, magpagiling tayo?
Palitaw.
Palitaw na lang.
Hap yun. Kaso pag niluto nyo lahat yan, hindi nyo maubos, madami yan.
Nakain ka na yan?
Yung.
Yung palitaw.
Yan?
Mm-mm.
Ay, lalagyan ko na.
Hindi naman iluluto.
Isa't kalahati ito. Anong let's go? Liligo na ako. Tikman natin tong langka, guys. Nakatikim ka na, Neng?
Oo, matamis.
Sarap.
Madami ko nakain. Kain na kayo.
Basta, ibig sabihin, isang buo to?
Kalahati. Pasalubong ni Kuya Alex sa Pikay na.
Ay, may bubulungin sa'yo.
Ay, ang sarap.
Ay, may meron bubulungin sa'yo.
Sarap.
Ay.
Mm.
Share mo na.
Wala.
Ano? Pwede mo magkabilaan ang gawin mo ng fingerprint. Ano yung fingerprint ang ginamit mo?
Mm.
Yes?
Kay, come here.
Yes?
Dito ko na, ano, kumain. Ah. Ang sarap sa'yo, tinan mo yung lasa ng ano. Nanay. Mm. Mm.
Nasaan na yung batang patuta? Kinuha na?
May langka pa kayo sa Dalik. Ang sarap naman ng langka nila.
Kawan mo ka, paano gawin mo?
Tapos na kaming kumain, guys. Kain to talaga. Kain talaga pagkating. Tapos nagpabili pala guys si Shing ng ano, sopasin. Magsusopas daw para pamerienda. Tapos malagkit. Ano gagawin sa atin sa malagkit, Nay?
Sabi mo, suman mo.
Suman na lang. Tapos, nakakita pala guys ako ng ano, nito. Patola tapos saluyot. I-favorite ko ang saluyot. 'Di ba?
Ay di ngayon, meron na naman isang Doon, no?
Sarap yan.
Tama yan.
Yan. Sarap ito. Dingdingan tayo mandama. Nay?
Yan na nga, didingdingin.
At syempre guys, andito tayo sa aking favorite place. Dito yan guys sa may ano, sa may fish pond. Dahil nga po tag-araw dito, ayan, yung tubig ano, medyo naiiga siya. Kaya dito guys, ano, wina-water pump yan para laging may tubig ba. Pero kung pag walang water pump yan guys, talagang mauubos po yung tubig niya. So dito pala guys, ang mga santol naglalaglagan. Ito yung puno ng santol dito oh, sa amin. Tapos, yun. Yan guys, oh. Medyo maganda dito. Ito yung place na mas maganda eh dito. Yan. Ito. Tapos, farm na siya. Taas na kasi yung mga mais dyan guys, kaya hindi na masyadong makita yung view. As in, mga maisan yan. Yan. Ito tayo guys. Dahil ano naman po ngayon, holiday. Tapos, nung Monday pa walang pasok si Kisea kasi nga po, wala silang pasok dahil sobrang mainit sa school. So, nagbaba ng memo ata ang ano, ang DepEd. Yan. Na walang pasok. Yun. Tapos, Friday na yata yung pasok nila Kisea. Kaya kami ni Kisea ay ano, nakagala na din. Dahil wala lang din pong gagawin sa bahay. So, yun. Dito tayo sa Alag, sa Team Alag, dito sa Sablayan, Occidental Mindoro. So, yun guys, diba? Masarap dito kasi guys, mag-relax-relax. Kasi dito, kahit mainit ang panahon, hindi siya yung parang ramdam mo talaga yung sobrang init dahil dito mapuno. Mapuno dito sa lugar ng aking magulang ba. Unlike dun sa amin, sa Santa Cruz, sobrang mainit dun guys. Ramdam mo yung init ng panahon. Eh dito, tingnan nyo guys, oh. Mapuno siya. Yun, doon, mapuno. Yan. Hindi nga lang po masyadong malinis pa po dito sa paligid dahil nga malawak siya. Hindi na po kaya nila mother ko at saka ni father ko yung maglinis-linis guys ng buong kapaligiran. Yun lang, kung ano na yung malapit sa bahay nila. So yun. O, diba? Pero okay pa rin dito. Ito yung unang process niya, Nay.
Oo.
So,
Pinakulo ko yung gata. Bago linagay ko tong bigas.
pero hindi yung lutong-luto.
Hindi ah, hindi pa.
Hindi lutong-luto.
Pinapatuyo ko lang, oh.
Tapos babalutin na natin mamaya.
Mm.
Okay. Tapos guys, habang naglulutuan dito, may makulit ditong bata. Ito si Kylie Putput. Ano nak?
Tama, Ren.
Huh?
Ren.
Diyos ko po. Sino bang nag-away sa'yo? Anong ginawa sa'yo ni Kuya?
Palo.
Saan ka pinalo? Sa puwet? Masakit po? Sumbong mo nga sa kanila. Pinapalo po ako ni Kuya. Kiss mo na si Mami. <laughs> Baka daw matutong guys. Ito pala medyo papaigahin. Tapos babalutin na natin ng saging mamaya. Dahon ng saging.
Nay, ano na to? Igan na to! Kumuha ka ng basahan, Renz! Basahan, dali! Pwede na ito! Basahan! <laughs> Baka matutong ito. Yan. Pudot! <laughs> Tapos ito guys, ito yung binili ko kanina dun sa ano, talipapa. Gugulayin po natin ito. Si nanay ang paglulutuin natin kasi masarap siya magluto nito eh. Lalagyan na ng hinipo, hipon, parang ganon. Yun. Oh, di ba guys, oh, mainit ang panahon. Kukuha si nanay ng dahon ng saging kasi magbabalot po kami ng ano, ng suman. Bakit sobrang lambot na ata ng kinuha nyo, Nay?
Maganda to. At maigsi.
Ah, pangit naman yung sobrang haba.
Ay, gunting-gunting yung ano.
Dito guys, umayaman sa saging. Daming bunga ng saging. Ayan. Dito. Kung saan-saan na lang guys. Nay, kailangan na natin magpalinis ang paligid. Para malinis ang paligid. Yan, hilahin nyo, Nay. Hilahin nyo, Nay.
Picture mo lang nag-aali, paningi na gano'n.
Yun nga, si Lexer dati ang masipag maglinis-linis dito.
Eh, nagkuha siya. Maharap ako, ano.
Pwede na mawala magmahan, no? Nay?
Ay, hindi. Aywan.
Mm. Kulang pa ba yun, Nay?
Ah, madaming dahon yan.
Ah, maday ba?
Yan, pwede.
<laughs> Maalam pa ako, yung mas maalam yung gagawa. <laughs> Yung si nanay. Yan. Si nanay kasi expert sa mga paggawa-gawa ng ganyan eh. Yan oh. Yan, medyo mahangin-hangin dito guys ngayon. Eh, may saan kayo nakabili ng panggata pala, Nay?
Yung nyog, nagpagiling man din kami, nagpakayod man din kami.
Hello guys.
Ano yan? Isasalad ko pa yan.
Ito guys, sabi ni nanay, isasalab pa daw. So, ibig sabihin, magpapaano siya ng ano dito, ng apoy. Tapos gaganito, iinitin para pag ginamit po tong dahon, malambot siya, hindi siya yung matigas. So, yun. Dito pala guys, ang daming suha. Doon sa may fish pond, dami ding suha. Tapos dito may suha din pala dito. Ayun oh. May mga suha. Uy, sarap ng hangin guys. Oh. Oh. Sarap ng hangin. Si nanay kung saan na nakarating, nandun na. Nandun na si nanay. Tapos doon naman guys yung amin. Yun yung pinakabahay doon sa dulo. Tapos yung tinatambayan namin, yan yung tinatawag na parang dirty kitchen nila nanay. Diyan kami tumatambay. So yun.
Si nanay, oh. Tapos diyan naman po yung farm na. Tapos mamaya guys, mamayang hapon, try natin pumunta doon sa may bukid, doon sa may palay. Palay na yung tanim nila tatay doon. Anya, okay lang kayo, Nay? Are you okay, mother? <laughs>
Ang hirap kaya magawa ng kakanin.
Uh-huh.
Kala niyo ba kayo nagatinda ng kakanin?
Oh, tapos binabarat lang, no?
Sinasacrifice.
Oh.
Hindi yung ano laang.
Antay siya, tulungan kayo.
Hindi muna,
Isalab ni ata.
Oo.
Tatanggalin.
Dito ka, sa likod.
Tanggalin mo na to.
Ay, hindi. Ganyan na, para may hawakan ka.
Mamaya. Sige, garod. Sino? Masaya na yung si Kylie na eh. May cellphone sa kanya.
Nako.
Eh, sino nagabantay sa bunso ni Lecter?
Dala-dala niya, iniiwan niya kako. Ay, napadasa ko ang lecture.
Ano sa'yo si Miriam, isang araw lang doon o ano?
Hindi, isang linggo.
Ah, o mayroong conference siya.
May konferensya. Dito ka!
Ah.
Teka, huwag mo ipatong. Ikaw na mamaya.
Woo! Init!
Teka, maniwala ka sa akin.
<laughs> Mainit, guys!
Hindi ka naniwala.
Ay! Init!
No, hindi ka maniwala.
<laughs> Ang init!
Maniwala ka na.
Ang init, Nay! Super!
Maniwala ka na sa akin.
Nagputot kayam!
Maniwala ka.
<laughs> Sobrang init, Nay! <laughs> Parang akong sinusunod. Sobrang init. Sobrang init! Ako na lang ang ano, ako na lang tiga ano.
Sabi ko sa'yo.
Sobrang init.
Idala mo doon sa may kwan na yan.
Tinatawanan ako ni nanay. Sabi niya, sabi ko na sa iyo eh, mainit eh. Sabi niya. <laughs> Yan, ito. Ito guys, ano, ang gagawin natin, pipilas-pilasan na yun, no? Pipilas-pilasan tapos isa-isa, pupunasan natin ng malinis na basahan. Ganon. Natama na ng init, Nay.
Kaya doon.
Yan. Ito na guys yung gagawin natin. So yun guys, ay ito. Kasi may proseso pang gagawin dito eh. Kumilo na yung ating camera guys. Ito. Yan.
Doon.
Okay na. Okay na yan? Patingin ako. Patingin ako. Wala ka na mapanood. Pinindot mo ata kasi.
Isda ulo.
Iya, iya, oh. <laughs> Iya, iya, oh. <laughs>
Oh,
Mama! Natakot ka sa meow meow.
Ang galing mo magsalita.
Stephen, sabi niya, nandiyan ka pala.
Umupo ka dyan. Umupo ka dyan. Umupo ka dyan.
Sabi niya.
Umupo ka dyan.
Sabi mo, nag-uwi na, sabi niya sa akin. Naman din yung Stephen niya, oh, sabi niya. Tulog, huwag kang maingay. Di ngayon, di, magkape tayo. Alam mo, nung nakalingat lang ako at may bumili, yung mga pako, dala-dala niya lahat. Yung pako dyan, oh.
Oh.
Ngati-ngatiin ko lang na paluin.
Sige na, sige na.
Yung pako.
So ito guys, mali sa ba ito, Nay?
Hindi ako nagpunas.
Ito pang hindi.
Tayo.
Ito na yung ano, oh, nabalot ni nanay. Parang expert si nanay sa pagbalot-balot eh. Ano naman ito? Pamalo?
Pamalo ko doon ng ala, ang bangad.
Kylie, ganon? Kylie, huwag kang malikot. Pero hindi, guys, panakot lang po to ha. Parang para matakot lang yung bata. Ganon naman talaga. Pero hindi na maihampas, masakit ito. Takot ka
Mabangad.
Ano kaya yan, mami?
dito. Takot ka dito. Kylie! Mahal! Mahal! Oy!
Di yan mahal, pangit yan.
Mahal ko yan. Mahal!
Pangit.
Di ba, di ka pinapalo, no? Sinong namamalo sa'yo? Nay ha, pinapalo mo pala. Masakit ang palo ni nanay. Sasabihin ko, huwag ka nang papaluin, ha?
Iba naman siya.
Ha, sabihin mo kaya, na? At kami nga po ay nagbabalot na po ng suman sa dahon ng saging. So habang nagbabalot po kami dyan, syempre, hindi po yung mawawala yung nagkukwentuhan kami ng buhay-buhay. Tapos yung isang bata doon, makulit pa, ano, ayan, medyo maligalig. So ganun talaga is pag may bata, pag ganyan, syempre wala pang isip yan. So to yan guys, mamaya matatapos na po ito. Katulong namin dyan si tatay, na pagbabalot ng suman. Yan po ay merienda lang. Merienda namin, tapos pamimerienda din po dun sa manggagawa nila Brenda, yung nagawa po na gumagawa po ng bahay nila. So yun guys, nandito po kami sa Alag, Victoria, Sablan, Occidental Mindoro. So ito na guys yung ating ginagawang suman. Madami yan na pag nagawa.
Bawal sa loob, te.
Ay, adu ah, kulang pati bulong.
Madami? Oh, madami na yung ano na yan, yung dahon na yan, Nay.
Ay, sus, hindi ka maniwala sa akin.
Tingnan nga natin si Manang Brenda kung anong ginagawa.
Grabe yung rant ni Kuya Ringo.
Hey sister, what are you doing?
Just washing.
Kaya ng damit yan.
Hindi, ako na naglaba.
Yaya ka na.
Oo, all around.
All around. Magkano ang sahod mo dito, Kylie?
Niya, kahit di piso, wala.
Ha? Magkano ang sahod mo dito? 10 pesos isang araw? Ha? <laughs> Kawawa. Nako, wala pa ang anak si Tita Brenda. Nagmumukha ng 10 anak. Oo. <laughs> Tignan mo ang itsura ni Kylie. Natatawa si Kylie. <laughs>
Bata na yan, kahit saan ako magpunta, habol-habol.
Habol-habol? Ay na, apo. Diyos ko po, Kylie. O, tamo.
Huwag ka lang dyan!
Tingnan mo ang kalikutan mo. Tingnan mo ang kalikutan mo. Nako talaga naman.
Pumunta sa isang malaki.
Pahiramin mo ng damit. Ah? Maligo ka na dyan, nak. Diyan ka na maligo sa ano, loob na CR.
Sa pispan.
Para ano, makapag-cellphone ka.
Super Spy.
So, paliguin ko doon. My name? Sabi ni Kylie eh, maligo doon sa fish pond di ano.
Saan?
Sa fish pond doon maligo.
Sino mo?
Yeah.
Sino?
Ni Kuya Yam Yam niya.
<laughs> Bastos ka, Ubing. Oh.
Saan niya? Saan? Saan?
Ren!
Oo. Ayan guys, nakadalawa na akong tali. Kailangan ipagkakambal siya. Yan.
Si Kylie ay iiwanan mamaya.
Balik ka, mama, ha, sabihin mo.
Sino iiyak?
Kasama ko sa... Uwi ka na, Neng?
Mamaya sa kaya
Ay, maliligo kami mamaya sa dagat.
paiyakin niya.
Nag-add si nanay ng ano, ng dahon kasi kulang. So ito na po yung ano, pupunasan ulit natin to tapos ito naman, ito yung ating tinatali, kinakambal-kambal natin.
Punasan mo.
So yun.
Dahil pala na pag nagagawa na yun, no? Pag natatapos na lahat.
Nagkapag na tayo dyan, ito na bibe.
So yun guys, lunch time na pala. Sabi ni nanay ko, himayin-himayin ko na daw yung saluyot kasi nga siya daw po yung magluluto niya yung gulay. Lalagyan niya daw po ng ano, ng hipon ba? Yung parang sinangag na hipon, siya daw yung magluto. Hihimayin ko lang daw yung saluyot. Tapos sila ni tatay at saka ni nanay, hindi pa po sila tapos yung ginagawa nilang suman. Tapos yun na, yun guys, dito na niya ako inutusan para ano, madaling matapos yung aming mga dapat gawin ba. So, ito na nga guys, fast forward na po tayo at ito na nga po guys yung niluto ni nanay kung tanghalian namin. Yan po yung patola na may saluyot na mayroong hipon. Tapos syempre guys, hindi po mawawala yung ating rice dyan. Tapos ito nga pala guys, pinapakita ko sa inyo, ginayat ko yan po na ano yung repolyo at saka ng carrots kasi magsusopas po kami mamaya nila Brenda para pamerenda po dun sa kanilang magtatrabaho. So yun guys, dahil nga po ano dito tanghalian na, kain na po tayo at kain na din po kayo guys. Ito po yung simple na ulam lang namin dito, Ilocano dish ni nanay. Si nanay kasi guys, Ilocana, magaling po siya magluto-luto ng mga gulay-gulay ba. So yun. Kainin natin to.
Hindi. Ah, kainin mo ah.
Kainin natin to. Ilagay natin sa lagayan.
Ilagay mo dun oh.
Ito umal na ko.
Ayan, Neng. Ito yung parang tinatawag na yung hipong ilog. Yan.
Sarap ng ulam namin na yun.
Sarap! Benedict, kain tayo!
Kain daw.
Nga, is Benedict ng ganito na?
Oo, dito na.
Dinengdeng?
First time niya kumain dito ng kuhol nung nakaraan.
Sarap!
Sarap na sarap siya.
<laughs> Sarap na sarap talaga. <laughs>
Pero yung suso na binigay mo sa amin nun, sinupsop niya dun sa dulo.
Oo.
<laughs>
<laughs> Kain ng time na guys. Kain na po tayo. Sabayan niyo po kami sa aming pananghalian. So, yan lang guys yung aming tanghalian. Simple lang. Pero masarap. Tapos, ano, magkakain kayo, ano, sabay-sabay. Hindi naman lahat sabay-sabay kasi yung mga <laughs> bata guys ay ano, hindi sumabay sa amin. Siguro hindi po nila type yung ulam ba. Pero kami guys, kami magkakapatid, gusto yan yung luto ni nanay. Ilocano dish ba. So yun guys, mahaba na po yung ating vlog. So idudugtong na lang po natin yung ano, karugtong nitong vlog na ito dahil nga po medyo mahaba ito dahil maghapon pa po tayo dito. So yan guys. Ingat po tayong lahat. God bless us all po. Yan. Kakain po kami guys habang nagkukwentuhan ba.